Ganito ang ganap sa kabubukas lang na isang supermarket malapit dito sa amin at grabe, dinumog talaga siya. Napakaraming tao dahil unang araw, napakaraming sale, kaya dinagsa siya. Ito ang Lulu Supermarket Go. Formal na nga binuksan dito sa Mujan Park Mall ang isa sa pinakasikat na supermarket dito sa Middle East, ang Lulu Supermarket. At marahil ito na nga ang kauna-unahang branch ng Lulu na meron dito sa Asia region, lalo na dito sa Khamis Mushait. Kaya naman na-excite, nabighani yung mga tao dahil isa, hindi lang ito pinakamagandang supermarket, bagkus napakalawak at napakarami itong ino-offer sa kanilang mga customer. Kaya naman dinadagsa talaga siya ng mga local, hindi na lang mga local dito, pati tayong mga Pilipino. At ito yung kaganapan, bakit talaga nagsusumiksik at nakikipila kahit sa dami ng tao, sumisiksik talaga, sumisingit dahil nasa almost thirty minutes nga ako nakapila dyan at grabe talaga, parami ng parami yung mga tao dahil hindi basta-basta makakapasok hanggat hindi nababawasan sa loob dahil sa dami rin ng tao na nasa loob na. Kaya grabe, naka-timer siya kung ilan yung papapasukin at kung ilan na yung lumalabas para hindi magkagulo. Go! After five years, nakapasok nga tayo at ito yung bubungad sa'yo, yung mga tindahan ng cellphone shop. Grabe, bagsak presyo ang mga cellphone dito, tablet, laptop, at kung ano-ano pa mga gadget. Talagang hindi magkanda o gaga yung mga tao sa kakatingin at sa kakapili kung ano yung mabibili nila. Go! Dito na nga yung section ng mga gadget, electronics at kung ano-ano pa pagdating sa mga kusina. Go! Hindi na nga tayo nagpatumpik-tumpik dyan at nag-ikot-ikot na nga tayo at ito yung unang bumulaga sa akin. Diyos ko, sa buong buhay ko ngayon ako nakakita ng ganito kaganda sa mata ng mga salad. Ito yung mga damo-damo na nakikita natin, pero dito talaga grabe, ang daming variety, ang daming pagpipilian. Grabe, ang sarap sa mata, all damo talaga makikita mo. Go! Isa naman ito sa mga ino-offer nila, ang all fresh na talagang grabe, mamula-mula pa, napaka-fresh talaga at talagang secure na secure na walang ni isang langaw ang makakapasok sa mga karne nila. Ito yung meat section nila at grabe talaga, ang dami, halo-halong karne at napakaraming variety ng mga karne na inyong pwedeng pipilian. Marahil nga dito na talaga ang best of the best na mga karne na pwede mong mabili at ayan na nga, namili-mili tayo dahil grabe talaga ang mumura, ang lalaki ng mga discount na ino-offer nila at ang chicken along the way. Napakadaming choices from legs to breast to whatever whole body or whole. Grabe, as in bahala na kayo kung anong class whole ang hinahanap nyo sa karne. Go! Sa pag-ikot-ikot nga natin, nakita pa natin tong mga chicken na grabe, mga marinated naman. Mamimili ka na lang kung anong klaseng timpla at ready to cook na sila, as in go. Grabe talaga. At ito pa isang section ng mga karne pa uli. Andito ata yung mga kambing, tupa, ng camel at baka. So makikita naman yan kung anong mga karne ang gusto mong bet at anong gusto mong piliin. Pero diyan ay mga More on cuts na. At hindi na kailangan timbangin dahil nakatimbang na yan at nakakat na. Kaya hindi mo na kailangan pumila doon sa kiluhan nila. Go! At andito na naman yung mga slice pa ibang mga high-end na karne. Ayan, grabe. Napakaraming choices. Ko ganun din, nakapack na yan siya at may price na yan, nakatimbang na rin yan. Kaya hindi na kailangan itimbang pa uli doon sa pinaka-meat section. Go! Napadpad na naman tayo dito sa napakatakaw mata ng mga pagkain. Diyos ko, ang daming pagkain dito. Grabe. At ayan, nakakalola na kung saan ka lilingon at saan ka babaling dahil ang dami ngang mga ready to eat na mga pagkain dito. Go! Ito yung food section nila. Lahat ng mga pagkain nandito, mapabiryani, lahat mga cake, nandito na din, mga sweets, mga pastries. Nakahilera yan dito sa area na to. Grabe talaga. At ito yung mga candies nila at mga sweets na talagang napakasarap tignan sa mata at nakakabusog talaga. At ito pa yung mga ulam nila, mga biryani at iba-ibang klaseng lutuin na mabibili mo lang ng mura. Kaya di na ako magtaka talaga bakit talaga dinudumog tong Lulu na to. Dahil kompleto talaga sila sa loob, mula pastries, groceries, kung ano-ano pa na makikita mo sa loob, meron at meron sila. Lalo na itong mga pagkain na talagang nakakahalimuyak sa mata. Nako Diyos ko, sa tingin mo palang mabubusog ka na. Go! Ito naman ang mga special sausages. Grabe, ang sasarap, parang ang mamahal. At etong mga nakapak pa ang lalaki. Grabe, siguro ang mamahal neto. Hindi ko na tinanong, no? Dahil ayun nga, kitang-kita naman natin yung quality niya. Grabe, pang mayaman talaga. Kaya hanggang tingin na lang tayo dahil wala naman tayong pa-afford pambili niyan. Go! At eto naman yung mga cheese nila. Talagang grabe. Ang, ang gaganda. Ang mamahal din neto. Talaga ang brand nila. Grabe, siguro ang sarap ng mga yan, no? May maalat, may maasim-asim, at merong manamis-namis, at syempre meron ding malinamnam ng mga keso. I'm sure iba't ibang bansa pinanggalingan ng mga to. Dahil sa Saudi talaga mahilig sa keso yung mga tao at mahilig silang gawin itong palaman at kung ano pang rekado sa kanilang mga pagkain. Kaya grabe siguro talagang ang bongga nito. Go! Hindi pa tayo natatapos dyan dahil ito pa ang variety nila ng mga sausages, mga cheeses, mga mozzarella and whatever na talaga naman. Nilapit na talaga siya sa atin. Tinutukso na tayo dahil Diyos ko, wag naman sana, hindi mo tayo bibili kasi masarap pero medyo mahal sa bulsa at medyo nakakaaray talaga. Bonggang-bongga, go! Ito naman ang mga fruits na ready to eat na at nakapak na rin siya. Mamili ka na lang kung anong mga flavor na fruits ang gusto mo. At all you need is bilhin na lang. At ito pa ang mga juices, mga fresh. Parang sobrang fresh na, sobrang sustansya nito. Hindi siya ata nilagyan ng mga preservative, kaya go. At ang prutas na walang kamatayan, grabe, a Of fruits nila, napakadami at may mga local produced ang Saudi dito, lalo na ang strawberries at kung ano pa.
Mangga.
At binalikan ko nga yung mga salad kanina, grabe, talaga gusto kong bumili talaga neto kahit ko konti lang, talagang natatakam ako. Ang sarap talaga sa mata na I'm sure napaka-healthy at mabubusog ako talaga neto, go. Habang nag-iikot-ikot nga ako dyan, grabe ang tao, hindi magkanda ugaga, hindi magkaya sa haba na ng pila ng cash. Grabe, meron silang twenty na cashier pero lahat yun fully booked.
Here.
Grabe talaga. Napadaan pa ako dito, parang gusto kong bumili ng kawali para sa Pilipinas balang araw. Isang set na yan, grabe. At eto pa, mga kitchenware at mga gamit sa kusina na pwedeng pwede bilhin ng napakamura lang dito.
Mo.
Kaya siguro pagbalik natin in the future, dito tayo mamimili para pampapackage papunta sa Pilipinas. At meron silang mga beddings din dito, mga kumot, comforter, mga unan na pwedeng pwedeng mabili.
Ko.
Go! And of course, dito lang din ako nakakakita ng napakaraming gulay na klase, gaya na ng netong talong na to na napakaraming variety. Yung talong na kagaya sa atin, meron din pula, may puti, may green, at may malalaki, may bilog, may itim. Grabe, ang dami palang klase ng talong sa mundo, no? Sa Pilipinas, iisang klase lang yung talong natin or dalawa. Go! Dito na ang mundo ng mga prutas, mga grapes, mga cranberries, mulberries, lahat ng berries, lahat ng klase ng apple, meron sila.
Grabe.
Talaga, no, ang ang pinaka-producer nila, Kenya, Africa, Italy. Grabe, ang lalay mga, sa bagay, kapitbahay lang namin yung Italy dito, kaya siguro mabilis na lang makapag-export ng mga prutas na galing talaga doon at ang fresh, ang gaganda, sariwang sariwa, talagang sarap kainin, maliban na lang sa saging na ito na medyo pabulok na. Go! Nalamog na tong saging, kakahimas, kakahipo, kung mahinog na. At dito na lang din tayo nakakakita ng dragon fruit, mga ka-colors, at avocado na pagka-fresh na fresh. At yung bomba. Bomba ba yun? Go! May mga ready to pick na rin. Wala na, hindi na kailangan kiluhin. Yung mga nakapak na mga prutas, nakukuha na na lang yung mga kamatis at kung ano-ano pa na nakapak na ready to get na. Yes, mga nakabook sale sila. Grabe, no? Mamili ka na lang kung anong gusto mo dyan. Nabalikan ko nga yung mga pagkain ulit na talagang nakakaakit sa mata. Iba't ibang ulam, iba't ibang dishes na pagpipilian mo. Mamili ka na lang kung ano yung gusto mo. May mga ulam talaga dyan, oh, bongga. Parang may nabasa akong beef sisig dyan na parang ang sarap-sarap. Go! Grabe talaga, ang dami nang in-offer dito sa lugar na to. Ang daming choices, ang daming pagpipilian na talagang mabubusog ka. Tumambay ka lang dito dahil marami ring free taste ang ginagawa. Kaya go, go, go! Sa pag-ikot-ikot nga natin mga ka-colors, na pagtanto ko kaya bakit dinagsa, bakit dinumog siya ng mga tao, dahil sa Lulu talaga kompleto na lahat ng hinahanap mo nandito, lahat ng kailangan mo in a one-stop shop nandito na lahat. Kaya siguro dinadagsa to ng mga tao. Mga ka-colors, maraming maraming salamat sa inyong walang pawang pagsubaybay. Mga ka-colors, samahan niyo ako lagi, hindi bukas, hindi mamaya, laging now na! Go, go, go! Love you! Bye!